Tinamaan dito. Collapse. Galing, totoo, hindi ako nagbobola. Galing sa kanya yung bato. Yung bato ng tapon, tapon, tapon. Patay yung tao, yung aide ko. Jimboy. Hanggang ngayon, hindi ko talaga mapaamin bato. Yung sa akin ang totoo. Yung pagtapon mo, talagang hinampas mo yung bato o... Hindi, ito si Bato. Ito yung kaibigan ko nung Davao, ano ito. Kaya nung presidente ako, mahusay ito. Kaya nga Bato eh. Anong